Good afternoon, kapuso kapatid. Oo, itong cellphone na to, ah, ihatid ko na doon sa may-ari. Ah, kasi tumawag na po siya na ah, nandun na po siya sa lobby. Ayan oh, ito. Ito, ayan oh, yung cellphone niya. Naiwan kanina. So, nandito po ako sa P U P. Ayan, P U P, Santa Mesa. And then, yung condo nila sa Oasis. Oasis Condo. Oh, ayan oh, release ng train. Yan, ito yung P U P. Yan, yan ang P U P. Oo. Yan oh, P U P. Oo, ayan, going to Oasis Condo. Kasi po, isasauli natin yung itong cellphone na naiwan ng customer. Ah, follower ko po siya. No? Oo, oh, ito, ito. Oh, sauli ko na. Ah, papunta na po tayo, ongoing. Ah, going to Oasis Condo para isauli natin yung cellphone na naiwan dito sa taxi. Opo, mga kapuso, kapatid. Ah, salamat po. God bless you. Ah, Panginoong Diyos, salamat po, God. Okay, so malapit na po tayo. Oo. Ayan. Ayan, malayan, yan. Oo. Ito na, malapit na po. Condo, ito. Yan. Oo. Yan, lakas ng ulan, oh. Yan. Ayan, malapit na tayo sa condo nila. Oh, malakas yung ulan dito ngayon. Kapuso. Ayan na. Oo. Oh, tumawag na. Oo, tumawag na. Hello, ma'am. Opo, malapit na po ako, ma'am. Nandito na po ako. Malapit na po ako. Oo. Oo. Dito, papasok na ako sa lobby, ma'am. Sa baba, ma'am, sa baba. Oo, sa baba, ma'am, sa baba, ha? Sa lobby, yung, yung dra, ah, pinanggalingan ko kanina. Oo. Oh, sige po, ma'am. Oo, ito, pababa na po ako. Yan, antayin mo lang ako sa baba. Ayan na.
Oo. Antayin niyo pa ako. Antayin niyo po. Ito na, pababa na po ako. Ayan na. Ah, up. Up. Ito na, pababa na. Ground floor. Sa Oasis Condo, ground floor, basement. Andito na ako. Ayan ang gwardiya, oh. Ayan, gwardiya. Saan kaya si ma'am? Ito na ho. Ah, inaantay po natin si ma'am. Yung may-ari ng cellphone. Hindi pa bumaba. Oo, sinauli ko. Boss. <laughs> Ito, oh, naiwan sa cellphone. Ako naiwan doon sa taxi sa likod.
iPhone yata eh.
Ha?
iPhone.
Hindi ko alam eh.
Ah, Samsung.
Oppo. Ayan, oh.
Ano sabi sa inyo, sir?
Ah, dito sa basement.